Nitong Huwebes, August one ay naglabas na ng pangalawang official statement ang G M A Network kaugnay ng reklamo ng Sparkle G M A artist nilang si Sandro Muhlach laban sa di umano'y pang-aabuso ng dalawang gay executives na tinatawag na independent contractors ng nasabing network. Matatandang nag-viral noong July thirty ang hashtag Justice for Sandro nang pumutok ang balita na dalawang gay executives ng G M A Network ang naglagay ng sleeping pills sa inumin ni Sandro para magawa nila ito ng masama. Iyon ay naganap noong gabi ng G M A Gala twenty twenty-four. Ayon sa official statement na inilabas ng G M A, G M A Network has just received a formal complaint from Sparkle artist Sandro Muhlach against two G M A independent contractors, Jojo Nones and Richard Cruz. Kinikilala bilang creative consultant at creative head sina Nones at Cruz ng iba't ibang palabas sa telebisyon at drama series sa G M A seven. Recognizing the seriousness of the alleged incident, G M A Network had already initiated its own investigation even before receiving the formal complaint. At bilang respeto umano sa hiling na confidentiality ni Sandro, ay iyon lamang ang mga detalyeng maaaring ibigay ng G M A sa kasalukuyan. The network assures the public and all stakeholders of its commitment to conducting this investigation with the highest standards of fairness and impartiality. Ayon naman sa parte ng ama ni Sandro na si Nino Muhlach, ay saka na sila magbibigay ng anumang pahayag kapag naisaayos na ang mga legal matters hinggil sa issue. Pahayag ni Nino sa twenty-four Oras, tinatapos lang po naming i-file criminal case, then I'll talk. Ang huling social media post ni Nino kaugnay dito ay nang magbanta itong inumpisahan nyo, tatapusin ko. Ayon naman sa abogado ng two gay executives na inirereklamo ni Sandro na sina Jojo Nones at Richard Cruz, na si Attorney Maggie Abraham Garduque. Our clients are deeply saddened by the serious allegations hurled against them circulating on social media. And though these allegations do not mirror the true accounts of the event, we would like to reserve the right to respond in a proper forum when we receive a copy of the formal complaint. Nanawagan din si Attorney Garduque sa publiko na irespeto ang sinasagawang investigasyon at iwasang mag-post ng mga walang basehang alegasyon. Samantala, ang kapatid na babae naman ni Nino na si Angela Muhlach, auntie ni Sandro, ay nagsalita na rin through her I G stories last July thirty-one at sinabing ang kanilang pamilya ang siyang magwawakas sa injustices na kinakaharap ng ibang mga artista. Ani Angela, our family will be the one to break the injustices all the other artists are facing. This has to stop. We will fight for justice. Isinama din ni Angela ang hashtag na Men Too sa kanyang post.
Samantala si Arnold Clavio o Iga na isa sa batikang newscaster ng G M A through his Instagram ay naglabas ng kampanya na nanghihikayat sa mga naging biktima ng sexual harassment na lumabas at huwag mahiyang magreklamo. Iyon daw ay para maputol na ang ganung pananamantala ng mga may kapangyarihan laban sa mga baguhan. Ani Arnold, sa mga naging biktima ng sexual harassment, hindi ka nag-iisa at hindi ka dapat mahiya. Dagdag pa ni Igan, sapat ang batas at kailangan lang ay pagkakaisa ng lahat, hindi lang sa industriya ng showbiz kundi sa lahat ng lugar ng iyong trabaho. Isang malakas na sigaw ng ayoko ang iparating natin sa mga hinayupak na mapagsamantala sa kahinaan ng iba. Komento ng ilang netizens, ang tagal ng issue ito sa showbiz industry. Sana finally magkaroon ng tuldok ito sa Pinas. Kadire, sana maraming lumantad. Lalantad lang sila pag siguro hindi na sila kailangang mag-artista. Sandro is lucky he has the means to fight. Kawawa yung need mag-artista dahil breadwinner. Ano pong masasabi nyo para matuldukan na ang ganitong uri ng pang-aabuso sa loob at labas ng industriya? Share your thoughts below.